On the way kami ngayon sa Bulacan, sa mga rescue dogs. So, ayan. Kasama ko si Mudra. Nine. And ang aming bunsuan, Eileen. Ayan. And si Aljen. Magdadala kami ng mga dog foods, mga bigas. Ayan, yung mga dadalhin namin. At saka yan, and yan, mga manok and ulo ng manok. Ayan, let's go. Siyempre, kasama si Lakas na ng ulan, naliligaw kami. Nandito na kami. Ayan. Sobrang nagkaligaw-ligaw ang haba ng biyahe namin. Excited silang makita kami, Areng.
Hello, karo tataba. Oh, ayan na sila. Baka takman na ka.
Hello! Hi! Ang dami nila. Yay! Hello! Meet David. Oh, David. Oh, marami kang kalaro ngayon, David. Ang dami. Ito po yung mga ano, mga na-rescue. Ayan. Ayan, ang dami. Wow. Mabubusog sila ngayon dyan. Yay! Madami kayong food. Ano, mga pusa? 700 daw yung mga aso. Ilan? 700. Ilan lahat ng ano dito, Kuya Aso?
Mahigit 700 po.
Mahigit 700?
Meron pa po dyan sa loob. Meron pa po dito.
Nakakailang sako sila ng bigas sa isang araw?
Apat na sako po.
Apat na sako?
Isang araw. Dalawa po sa umaga, dalawa sa hapon.
Ano yung pagkain nila maliban sa kanin?
Mga dog food po yan. Yung mga dog food po, parang snacks na lang po nila yan. Pero kanin po talaga ang pagkain nila. Ang kain po nila 11:30 tsaka 5:30.
5:30.
Ng kanin.
May time ba na hindi sila kumakain?
Hindi po.
Hindi naman.
Nag-aagawan pa nga po sila pagkain.
Okay. Hindi sila nawawala ng pagkain?
Hindi. Pagka naubusan po ng kanin, dog food po.
Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You get by with a smile. You can't win it everything, but you can try. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way.
Sa mga gusto mag-donate ng mga foods, dito lang Sa Bulacan Animal Rescue PH!
Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You get by.
Kailangan mo nang mag-diet.
Sa kusina po kasi lagi, kaya ganyan kalaki-laki.
<laughs> Cute.
Everything that you can try.
Bye-bye, mga doggies!
Miss ko ganyan po ayaw niyo.